Ito na ang mabibilis na balita sa bansa. 12 sasakyan ang inararo ng truck sa bahagi ng C5 southbound sa Taguig. Base sa investigasyon, nakatigil ang mga sasakyan sa stoplight nang biglang umabante ang isang truck at inararo ang mga sasakyan. Ayon sa driver ng truck, kumambyo lang siya bago maghudyat ng go ang stoplight pero nawalan ito ng preno. Sinubukan naman daw niyang umiwas. Isa sa mga driver na nadamay ng sasakyan ang isinugod sa ospital. Nangako ang driver na hindi niya tatakbuhan ang kanyang mga pananagutan. Arestado ang isang lalaki matapos mahulihan ng baril sa isang KTV bar sa Quezon City. Ayon sa pulisya, nagmamadaling lumabas ang suspect nang dumating sila roon. Naharang siya ng isang pulis at doon na nadiskubre ang 9mm pistol na kanyang dala. Nang ipa-verify ang baril, napag-alaman na wala siyang permit para humawak ng baril. Inaalam pa kung nagamit ang baril sa krimen. Aminado ang lalaki na sa kanya ang baril at dinadala yon para pangdepensa sa sarili. Mahaharap siya sa reklamong paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act.
Ito ang inyong Regional TV News.
Oras na para sa mga balitang hatid ng GMA Regional TV mula sa Luzon. Kasama natin si Chris Zuniga. Chris?
Salamat, Raffy. Nakuha na ng CCTV ang isa umanong nang scam sa may-ari ng tindahan sa Calasiao, Pangasinan. Habang sa Baao, Camarines Sur naman nahuli-cam din ang panloloob ng dalawang lalaki sa isang tindahan. Ang mainit na balita hatid ni Chris Novello ng GMA Regional TV.
Sapul sa CCTV ang panloloob ng dalawang lalaki sa isang tindahan sa Baao, Camarines Sur. May dalang flashlight, patalim at cutter ang mga ito. Nang mapansin ang CCTV camera, biglang nagtakip ng mukha ang mga lalaki at saka ginalaw ang CCTV camera.
Ay, sobra pong takot ako pagpasok ko igdi. Ano, sabi ko, bakit bukas yung ano bintana, tapos yung door bukas, tapos ang tindahan mi bukas. Sabi ko, mayo na sa mga kwarta.
Nakuha ng mga sospek ang nasa 700 pesos na benta ng tindahan, mga sigarilyo at softdrinks. Ayon sa mga pulis, dumaan sa bakod ang mga sospek at sinira ang lock ng tindahan. Nagpapatuloy pa ang investigasyon para matukoy ang mga salarin. Arestado ang isang lalaki matapos maaktuhan ang pagnanakaw niya ng construction material sa Calasiao, Pangasinan. Sinira raw ng sospek ang bakod na gawa sa bakal para makapasok sa lugar. Natangay ng sospek ang 9 na tangke ng LPG, pinto at construction materials na aabot sa 50,000 pesos ang halaga. Nang maaresto ang sospek, napag-alaman na siya rin ang tumangay sa mga nawawalang gamit sa isang ginagawang bahay sa loob ng compound. Ayon sa Calasiao Police, nahulihan din ang sospek ng isang pakete na naglalaman ng marijuana.
Dalawang kaso, sir, ito yung theft, kakasuhan natin ng theft at saka sa paglabag ng Republic Act 9165 po, sir. Dahil dun sa nahuling marijuana po sa kanila, sir, sa possession po.
Sinusubukan ng GMA Regional TV na makuhanan ng pahayag ang sospek.
Isang lalaking nagbebenta ng yero sa murang halaga ang nagtungo sa isang sari-sari store sa Barangay San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Nagkataon naman na nangangailangan ng yero ang may-ari ng tindahan kaya pumayag siya sa alok ng lalaki. Pumara ng tricycle ang lalaki, isinama ang anak at mga pamangkin ng may-ari ng tindahan para kunin ang mga yero. Habang nasa biyahe, kinuha raw ng sospek ang paunang bayad na 7,000 piso at saka pinababa ang mga sakay na kaanak ng sari-sari store owner.
Hindi naman na dumating, isang oras na yung nakalipas. Tumakas na siguro. <laughs> Sinundan pa rin namin yung tricycle na sinakyan.
Sa Dagupan City raw nakitang bumaba ng tricycle ang lalaki. Ang pakilala raw ng lalaki, isa siyang construction worker.
Kasi parang naaligaga na rin ako. Yung pagkukwento niya kasi parang kapani-paniwala. Kaya naniwala kami agad. <laughs> Magsilbing aral na lang siguro. Huwag na lang basta-basta magtitiwala ka agad.
Sa mga negosyante po natin, sana po lahat tayo maging aware po sa mas paligid natin na double check natin. Nandyan yung lagi nating i-check, i-verify natin kung sino man yung mga kausap nating tao para maiwas tayo sa mga scam.
Nasunog ang isang bahay sa San Pedro, Laguna. Nasawi sa insidente ang 25 anyos na family driver ng may-ari ng bahay.
Ito po ay may nalimutan na niluluto sa kanyang kitchen area. Lasing na lasing ng gabing iyon. At nung nakita po ng mga testigo natin na umaapoy na po yung parteng kusina, ay agad po silang ginigising. Pero ayaw po nitong bumangon at parang pang nagpupumiglas na maiwan.
Sa laki ng apoy, hindi na raw nailigtas pa ng mga kasamahan ang biktima. Na-recover na ng mga bombero ang katawan ng biktima. Bukod sa bahay, damay rin sa sunog ang isang junk shop at bahagi ng isang commercial building na pagmamay-ari rin ng amo ng biktima. Nasa 3 milyong piso ang tinatayang halaga ng pinsala. Chris Novello ng GMA Regional TV nagbabalita para sa GMA Integrated News.
24 na bloke naman ng shabu na natagpuang palutang-lutang sa dagat sa Ilocos. Ayon sa mga mangingisda, nakita nila yan sa laot sa bandang Badoc, Ilocos Norte. Inakala nilang pera ang laman nito pero nang madiskubreng puting substance ang laman nito, iniuwi nila yan sa San Juan, Ilocos Sur at inireport sa mga otoridad. Sinuri ang substance at nakumpirmang shabu ito. Ayon sa PNP, halos sa 24 kilograms ang timbang ng shabu, naabot sa halagang mahigit sa 160 million pesos. Selyado ito sa mga Chinese tea pack at inaalam kung saan nanggaling.
Mga mare at pare, todo na ang paghahanda ng ilang Sparkle Stars para sa much-awaited GMA Gala 2024. Kabilang dyan si Star of the New Gen at abot kamay na pangarap actress Jillian Ward. Mula sa kanyang stunning black gown noong 2022 at Ocean Wave-inspired gown last 2023, hindi raw magpapahuli si Jillian ngayong taon. Chika ng aktres, hindi lang kulay ng damit ang kanyang pinag-iisipan, pati na ang kanyang overall look sa gala.
Naghahanap po ako ng mga ideas para po sa pwede kong suotin. Ako, mahilig po ako mag-dress up talaga. Gusto ko po yung medyo colorful pag may mga events.
Si Elijah Alejo busy na rin sa fitting ng kanyang gown na obra ng Filipino designer na si Jobs Estrella at stylist Reggie Cruz. Kwento ni Elijah, very excited na siya sa event. Nakasabay niya sa fitting si Jak Roberto na tinulungan pa siyang mag-document nito. In full prep mode na rin si The Clash 2023 Grand Champion John Rex para sa kanyang suit. Sina Joaquin Manansala at Kim Perez ready na rin sa gala. Ang kanilang preparations, ipasisilip daw nila soon. Mga mare at pare kong ARMY, get ready for something new from BTS member V. Kahit abala sa military enlistment, sinurpresa ng Kpop idol ang ARMY nang i-drop ang isang unexpected poster entitled Type 1. Sa official IG account ng Big Hit, makikita ang shirtless na si V habang nakasandal sa pader. Umaasa ang fans na isa iyong photobook o new music release mula sa Kpop superstar.
Ito ang inyong Regional TV News.
Nahagip ng tren ang isang garong o delivery tricycle sa Daraga Albay. Tumilapon pa ang garong at tumama sa nakaparadang pick-up sa gilid ng riles. Ligtas naman ang driver ng garong. Paliwanag niya, magdi-deliver sana siya ng tubig sa lugar at hindi niya napansin ang busina ng paparating na tren. Sabi ng PNP, tanggap ng driver ng garong at may-ari ng pick-up na walang pananagutan ng PNR sa insidente. Nagkasundo sila na sasagutin na lamang ng driver ng garong ang pagpapagawa sa pick-up.
Arestado ang isang lalaki sa Talisay, Cebu matapos umanong mangkidnap ng dalawang bata. Sa CCTV video, kita na sinita ng traffic personnel ang kotseng yan matapos mag-counterflow. Sinubukan ng driver na bumalik sa kanyang lane pero nakabundol naman siya ng isang sasakyan. Pinahinto siya ng mga otoridad at doon na napansin ang dalawang batang lalaki sa loob. Nang tanungin, inamin ng mga batang edad 6 at 7 taon na hindi nila kilala ang driver. Base sa investigasyon, itinakas ng sospek ang kotse mula sa isang repair shop. Ang dalawang bata, anak raw ng kaibigan ng sospek. Iginiit ng sospek na nagsasanay lang siyang magmaneho. Wala siyang pahayag ukol sa umano'y pangingidnap. Nagkaareglo na ang mga sangkot na panig.
There's no place like home, sabi nga nila.
Ganyan ang naranasan ng isang pamilya from Nevada.
Sa pag-uwi kasi sa Pilipinas, mala VIP ang salubong sa kanila.
Banda a la Fiesta! Panimulayan sa Happy Adventures ng Pamilya Claudio dito sa bansa.
Kwento ng uploader na si Jessica, biniro niya ang kapatid na dapat ay level up ang eksena sa pagsundo. Mukhang effective naman dahil napaidak sa tugtog ng banda ang hubby na si John.
Sa pagbalik ng mag-asawa at tatlo nilang anak sa Amerika, eh baon nila ang unforgettable experience. Viral online ang video with 1.8 million views. Trending!
Trending! Pero medyo kulang ah. Walang majorette.
Oo, ano yun?
Totoo.
Dapat may
Walang
Dapat
majorette.
majorette.
kinumpleto na.
Oo.
Oo.
Oo. Tsaka,
Ikaw ba, Aubrey, anong gusto mo pag uuwi ka?
ay, parang ganyan. Pero kailangan may mga headrest sila.
Ayun, at dapat may convoy pa uwi, ano?
Yes.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.